Matapos makawala sa masalimuot na married life sa piling ng estranged husband na si Frederick Cale, isang panibagong hamon naman ang kinakaharap ngayon ng singer-actress na si Lindsay Custudio. Ito ay matapos na maghain ng reklamong cyber libel sa Prosecutor's Office ng Mandaue City, Cebu si Frederick laban sa kanya. The Philippines Showbiz List presents Lindsay Custudio kinasuhan ng cyber libel ng kanyang ex-husband. Sa complaint affidavit ni Frederick, inilahad nitong idinemanda niya si Lindsay ng cyber libel dahil sa mga naging pahayag nito sa eksklusibong panayam ng Philippine Entertainment Portal na nalathala noong May 8, 2024. Matatandaan na sa mga pahayag na inilabas noon ni Lindsay, iniulat niya ang kanyang mga hinaing at problema laban kay Frederick sa pamamagitan ng isang artikulo sa pep.ph na pinamagatang Lindsay Custudio Traumatized Bride on Wedding Day. Sa artikulong ito, naglahad siya ng mga paratang, kabilang ng hindi pagbibigay ng suporta ni Frederick at ang umano'y pag-withdraw ng pera na pinaghirapan ni Lindsay sa araw mismo ng kanilang kasal noong May 1, 2022. Ayon kay Frederick, si Lindsay ay boluntaryong gumawa ng mga maling akusasyon laban sa kanya na may layuning sirain ang kanyang pagkatao, karakter at dangal. Itinuturing ni Frederick na ang mga pahayag na ito ay hindi totoo at nakakasira sa kanyang reputasyon. Hindi lamang si Lindsay ang sinampahan ng cyber libel complaint ni Frederick. Kasama rin sa kanyang reklamo ang mga taong nasa likod ng nilathalang artikulo laban sa kanya mula sa pep.ph at Smart Parenting. Nakasaad sa bahagi ng complaint affidavit na nagsampa siya ng kaso laban sa mga nabanggit dahil sa panayam kay Lindsay na ayon kay Frederick, ang mga pahayag ng estranged wife sa artikulo ay nakasira sa kanyang pagkatao at reputasyon. Samantala, upang sagutin ang kasong isinampa laban sa kanya, lumipad si Lindsay mula sa Muntinlupa City, kung saan siya naninirahan, patungong Cebu para sa preliminary investigation na naganap noong Martes, March 4, 2025. Dinaluhan din ito ng iba pang sinampahan ng reklamo. Inasahan din ang pagdalo ni Frederick ngunit hindi ito dumating dahil ayon sa kanyang legal counsel na si Attorney Modesto Lacambra na present sa preliminary hearing, nasa Canada ang kanyang kliyente. Matapos ang preliminary investigation, sa isang panayam isiniwalat ni Lindsay ang saloobin tungkol sa inihaing reklamo. Inamin niyang labis siya nalungkot at nadismaya sa ginawa ni Frederick. Sa kabila ng kanyang disappointment, sinabi ni Lindsay na tanggap na niya ito dahil ang hawak niya ay ang katotohanan. Inamin din niyang nagulat siya sa ginawa ni Frederick, ngunit naniniwala siyang alam nito sa kanyang puso kung ano talaga ang nangyari sa kanilang relasyon at sa mga pangyayari noong kasal nila.
Kasabay nito, binunyag naman ni Lindsay na noong June 2024 ay sinampahan niya ng kaso si Frederick ng paglabag sa Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 sa Muntinlupa City. Ngunit na-dismiss anya ang kaso na sa teknikal na issue ang insidente na tinutukoy ni Lindsay ay nangyari sa Quezon City, hindi sa Muntinlupa, kaya't hindi ito sakop ng jurisdiksyon ng korte roon. Paliwanag ni Lindsay na dismiss ang kaso, ngunit may posibilidad pa itong maihain muli sa tamang jurisdiksyon kung kinakailangan. Bukod pa rito, hinihiling din ng korte ang karagdagang mga ebidensya upang ipagtibay ang kaso. Dagdag pa niya, noong November 2024, si Frederick naman ang nagsampa ng reklamong perjury laban sa kanya na may kaugnayan sa naunang kaso ng VAWC. Gayunpaman, ayon kay Lindsay, ang reklamo ng perjury ay agad din na-dismiss at sa ngayon nga ay nagpatuloy ang kaso ni Frederick laban sa kanya na may kinalaman naman sa cyber libel. Tumanggi naman si Lindsay na magbigay pa ng mensahe para sa estranged husband. Kaugnay ng usaping ito, nitong March 5, naglabas naman ng counter affidavit ang mga editor ng PEP at Smart Parenting na ipinagtanggol ang kanilang sarili laban sa reklamo ng cyber libel na isinampa ni Frederick. Ayon sa kanila, wala ang dalawang mahahalagang elemento ng cyber libel sa reklamo. Una, wala silang inihain na paratang laban sa nagrereklamo. Ang kanilang mga artikulo ay simpleng nag-ulat ng impormasyon mula kay Lindsay nang walang personal na opinyon o komentaryo. Pangalawa, wala ring malis o masamang layunin sa kanilang mga artikulo. Ang mga ito ay itinuturing nilang tapat at tamang ulat batay sa mga impormasyon ni Lindsay na sinusuportahan ng mga dokumento. Dahil dito, iginiit ng PEP at Smart Parenting na dapat i-dismiss ang kaso ng cyber libel laban sa kanila ni Frederick. Samantala sa programang Fast Talk with Boy Abunda nitong Martes, March 5, binigyang pansin ni Boy Abunda ang usaping ito kung saan ay binalikan niya ang mga naging pahayag ni Lindsay sa artikulo ng PEP at Smart Parenting na siyang dahilan sa kasong kinakaharap ngayon. Lahad ni Boy, nakasaad umano sa naturang artikulo na bago pumunta sina Lindsay at Frederick sa wedding reception ay pinilit si Lindsay ni Frederick na dumaan muna sila sa bangko para i-withdraw ang mga regalong tseke, pati na ang pera mula sa kanyang personal at joint account. Ang mga natanggap na cash gift umano ay ipinabayad naman sa kanilang wedding expenses. Inihayag din ng King of Talk na nakausap niya si Lindsay bago magsimula ang programa at sinabi nga na ito ay na-shock at disappointed sa ginawa ng estranged husband. Sa kabila nito, tiwala naman daw umano si Lindsay na wala siyang dapat ipag-alala dahil hawak niya ang buong katotohanan.